Ayan na tunog niya. Ayan, ito yung gagawin natin. Ondura, 0.5 horsepower na ano. Ayan, sobrang ingay. Ngayon, na para malaman natin na galing sa motor, patayin natin yung compressor. Ayan, patayin natin. Ayun. Patay na siya. Still, umiingay pa rin. Ibig sabihin, confirm nasa motor. <clears throat> Hindi sa compressor yung problema. Ayan, nakaturbo si sir. Nakaturbo. High call. Ayan. Ibig sabihin, galing sa motor mismo, doon sa bearing. Ayan. Quiet call natin yan. Oh. May quiet call siya. Oh. Wala, maingay pa rin. Ayan. Pag ganito, posible, paglinis, nabasa yung bearing. Kaya ganun, nag-iingay. Ano na ito? Doon sa motor, pag ikot, maingay yung bearing, sumasayad doon sa shafting, kaya ganun. Ayun, oh, umiikot, oh. Motor, hindi compressor kasi hindi na andar yung compressor. Ayan, oh, hindi naka-andar. Motor. Ingay. Ayan. Ano, yan yung ingay niya, oh. Yan. Yan. Oh. Ayan. Ibig sabihin, confirm dito. Hindi na tayo magangapa. Okay, time. Ayan.
Dalawa.
Ito yung ano. Lagyan natin ng tanda dito. Okay.
Papalitan na natin ng bagong bearing. Ay, pupukpukin mo ulit. Hindi diretso.
Huwag mo na hawakan.
<laughs> Sabi ko, hawakan.
Huwag mo na hawakan.
Yan yung babalik natin yung ano, bagong bearing na. Tapos mamaya testing na natin pagkabalik.
Kasi as per yung ano, sila, yung ano, ano yan, yung rubber?
Oo. Sa ano yan yun?
Para di pasukin.
Oo.
2. Tama yan, sakto dito.
Yun. Sige.
Balik na.
Tanggalin mo na. Kita na ng bearing yan. See?
See, but the
Yan. Hindi na gaano maingay. Linisin na lang yung ingay. Pero mawawala yan once na nilagay natin yung bearing. Tulad kanina.
May ano pa eh, kumbaga sa ano parang
Konting ano siya gawa ng ano, ilalagay mo yung styro, mawawala na yan. Okay na. Wala na yung ingay.
siya ganun kaingay. Hindi siya
Mawawala yan once na isalpak mo na. Pag isalpak na yan, lalong mawawala yan. Kasi doon na sa likod ng ingay niya.
Kanya ano namin ng ano eh.
Mas lalong na ano. Yan, ano siya, hindi na siya maingay. Yung naka-quiet kasi siya, i-high call natin. Oh. Wala na. Wala nang ingay.
Pag sinagad siya, sagad mo.
Sa ganun daw.
Yan.
Sabi nga sa akin, ito daw, lagi daw todo.
Oo.
Ito, Oo.
Mag-yelo yan.
Kasi nga raw, wala raw tigil ang ano niyan eh. Hindi yata tumitigil ang motor pagka,
Hindi,
sinasabi ko, ayun, malakas sa kuryente eh. No?
Walang pahinga.
Tinodo.
Oo, walang pahinga. Tapos nasira din to. Kaya ang ginagawa, dapat yung gagawin mo, huwag mong pihit ng pihit nito. Dito ka lang.
Oo.
Hindi naman to bihira masira to. Pag masira to, another 1.5 yun sa amin. Kita na naman kami.
Oo.
<laughs> Sisi.
<laughs> Another 1.5. Makakatulog na lang ano. Wala maririnig na ingay.
Ilang gabi na namin tinitiis yan eh.
Simula nung lumipat kami ng ano, August.
Oo.
Paglipat namin ng August yun.
Ito yung ano sa
Ano bang page mo?
Ayan, okay na. Medyo may ano pa talaga. Konti Ano niya.
Ganyan talaga.
Pero at least wala na yung parang helicopter.
<laughs> Ingay kasi yan.
Okay. Dalawang bearing pinalitan.